What's up mga guys? Dito tayo pupunta sa bahay ni Jennifer Vlogs, pero sabi niya nasa ano lang, ba ba't napunta tayo dito sa ano, Basakan? May malaki pa lang ano dito, palayan eh. So kasi yung binigay niya na address, Buntod Elementary School.
Hmm, ay basakan. Basakan, basakan, basakan.
Yung G P S namin dito papunta. So napunta kami dito sa dulo na walang hanggan. <laughs> Kaloka guys. Saan na kaya to punta? Parang hindi na yata to tama yung napuntahan namin. Kasi yung ibinigay na address, Buntod Elementary School. So, G P S kasi yung gamit namin.
Basakan, basakan.
So, pupunta kami dito. Watch until guys, until the end guys. Kung saan kami napunta. Hindi namin alam kung ano na tong lugar na to eh. Pero sabi niya, Buntod Elementary School.
Ha?
So, pumasok kami dito. Tingnan niyo kung saan kami napunta. Hindi na namin alam eh. Yung lugar na to. Ah, ano, sulok-sulok na to eh. Uh, kinakabahan ako dito kasi hindi ko na alam eh. Sabi ko, Lord, gabay, gabayan mo kami kung saan kami pupunta. Kasi hindi ko na alam kung ano na to eh. Na parang, kasi sa ano, sabi sa sarili ko, parang hindi na to tama dito napuntahan namin kasi yung bahay ni Jennifer pag nagla-live, malapit lang sa dagat.
Oh.
Eh, wala namang dagat dito, malayo to kasi papuntang bukid to. <laughs> Kaloka talaga. So medyo nag-ano kami dyan sa ano, misis ko na uh, pupuntahan kasi po di na po, sabi ko sa kanya na ano eh, malapit lang sa dagat yung bahay ni Jennifer Vlog. Tapos ba't napunta tayo dito?
Atay ata ka di aron.
Sabi niya, eh, yan ang sabi niya eh, Puntod Elementary School. Kaya hindi na to tama, hindi na to ano, hindi to, hindi, hindi ito yung bahay ni, bahay ni Jennifer eh.
Pagkit ini dire.
Uh, pagdating sa dulo, tinawagan namin si Jennifer. Uh, tingnan mo yan, putikan na nyo dito.
Ha?
Putik ng putik.
Ingon to siya unaha sa eskwelahan nila ha.
Sabi ko, hindi na to. Tiningnan ko lang dyan sa ano, sa, sa dulo.
Oh, wala diya eh.
Pero parang sabi ko na hindi na to tama eh. Balik tayo, balik. Balik tayo, parang hindi na to eh. So, bumalik kami, tapos tinawagan ko. Kasi nagbigay ng number si Jennifer eh.
Tuwagi.
Tingnan natin. Tawagan natin.
Be.
Asa may mong call ana? I-paste ko.
Hello. Asa man ninyo ha? Na, nara ka sa highway or musuod mi diri sa eskwelahan sa Puntod?
Ay, yapan, nabot kag eskwelahan sa Puntod.
Na. Nawaingon bitaw ko nimo nara sa highway.
Ah, wala. Kay ba kay mo magibutan sa G P S.
Nano mi diri sa eskwelahan sa Puntod, nara sa naka sa highway.
Na. Gawas ako be.
Inya na mo balik mi, mobalik mi sa highway.
Oh, ayaw mo ang Puntod ingon ko ba ubos ra aning tuwa, tulay.
Naka-eskwela ta.
Tulay.
Aring Lupisay na ba?
Before mag-eskwela.
Sige, balik, balik, balik sa balik sa highway.
Ano siya ipapin ang ganito.
Ay saba, ay saba. Dugay kay kay gawas ah.
Ako nailhan ba? Dili ang ang short ko nailhan ako.
seventy Adventist unta. Ah. <laughs> Oy sok, nanay mong request ako.
Kuan ko.
<laughs> Nakita nimo si Jennifer sok, nana sok oh. <laughs>
Dalalis pa ming duha kay ang itim kay Puntod Elementary School man.
Kay.
Oh,
Puntod pud ang
Tapos mo.
seventy Adventist unta pwede ra.
May ilom. Ang imong naong ba kay murag yapog naong sa kuan no?
Pumasok kami. Oh. Ah, murag na sok, dai mo request ako Jennifer sok, makita na nimo sok. <laughs>
Di okay. Asa kang palit isda diri?
Asa ba kuno isda? Basig adto na sa dito sa bukid. <laughs>
Diyan ko.
Sok, yung request sok, ano sok? Why isda?
Ay lumiyagan ato biyak na Pilimon ba kay adobohon ko niya karon. Ito nang bilin siyang mama og lamas. Ang merkado tora dito.
Layo ra?
Bakit ninyo? Do may merkado dire, merkado sa Puntod, merkado sa ay alam mo gasto, nabi tayo lumayagan. Ganan sa kag sinabaw.
Ano tala? Bahala ka, basta ikaw, ka mo kung sagot, bulad, ay bulad diha, ginamos.
Ay, kamo ay.
Ngita ang kay may buwad.
Uri buhat ato.
Ay, bulad.
Kana.
So, pupunta tayo sa ano, sa bahay ni Jennifer.
Sok, ito na request mo, Sok.
Sakay lang ko. Sakay ako din na.
Nakita na ko na si Jennifer, Sok.
Uy, awa ka vlog kang buwang ka.
Ang ganda pala ni Jennifer, Sok. Ayan, no, antigasin talaga. Parang ano, Sok.
Uy, ka vlog kang buwang.
Oh, nag-vlog bitaw na. Ah, Sok.
Uy, lang on.
Kung may magandang puso ka dyan, Sok, ito na si Kwan, Sok, oh, Jennifer, Sok. Tigasin talaga, Sok.
Yawa. <laughs>
Oh, astig. Astig kay Sok. Kita mo na, Sok.
Uy, pasensya mas kung mansin.
Sukay mo gabi eh.
Nakabots, Sok, oh, nakabots.
Lapok na niyo. Ato pa yung motor.
Kung kaglapok, lapok.
Ah, kukuagi nila ini.
Lapok ra na.
Lapok lagi rin, di ba na bulan?
Oh.
Ina na daw ko pagkakunsan ako na kung
Ah, Sok, oh, kumudaw ko na siya kapitan, Sok, iya ipasaminto diri, Sok.
Ay, ikaw na ni Pilimon.
Ay, so ni Pilimon. Good afternoon. Good morning di. Oh, kanin tubiga gabi ini sa ulan, perting kusuga sa ulan.
Kasok, si Isasok.
Sok, dara Sok, sponsor ko no, Sok.
Lan!
Ay, na, nandito na si Pilimon.
Are, are,
Asa dire ra ni?
Pili, pili lang sa ano ni.
Oh, dire ra ni.
Ade ato ra lugar ato.
Ha?
Iyo di anak kay lapok. Lan!
Asa may mong balay?
Iuli na.
Ato na ko no.
No nay mama, balay sa mama ni Pilimon.
Oh, Sok. Sponsor ka, Sok ha. Sa kamilyon sponsor, Sok. Patay dyan kan Jennifer, Sok, di kayo sponsor, Sok.
Ay na dool ra ni dagat diri ah.
Are ra sa ako na lang.
Yari di ko parking, buta. <laughs>
Pwede na. Ano ko agi motor na doon.
Gianan.
Ah, na lang.
Ha?
Ilong, are na lang ilong.
Ah, kaway klaro. May moagi motor.
Dagat.
Na.
Dili ni mo ba diri dapit mag high tide?
Ah, maligo tag dagat. Good morning.
Are lang sa lugar oh.
Kisa man ni? Okay ra ni dire? Okay ra dire? So, nandito tayo sa bahay ni ano, Jennifer.
Oh, dito tayo napapasuksok sa bahay ni Jennifer Sok. Yung mansion ni Jennifer yung sinasabi niya. Oh, yan. Oy, Sisiwok. Dito na kami sa bahay ni Jennifer. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Wajud ko nagtuo nga maabot ko dire.
Dong, muna akong mansion.
Oh. Oh, mansion ni Jennifer Sok oh.
Welcome to the my mansion.
Oh, welcome to the mansion daw. <laughs>
Muna akong mansion, ngit-ngit lang, walay kuryente, na chamber lang.
Oh. Oh, tara.
Oh.
Imo na.
Unsa man eh?
Oh, ayun nag ay nagreklamo dia.
Ayaw! Ayaw, lugaya ka. Pares na kape. Ayaw, salamat bitaw.
Nakato na pud mi sa kay Kang Hazel Vlog sa Bacolod.
Di dawato na ko na kay wala ba mi diri, wala ba ko kakao gid ni diri.
Oh, wala ka.
To promise, ang makakuta ng tinuod man. Mm.
Ay, so, ayan oh.
Kape ko lang nilang. Aga.
Oh, tabing-tabi talaga sa ano lang sa dagat talaga. Pag dagko giba kan diri bawod maabot diri tubig.
Ba maabot lagi ko na tubig oh didto.
Abot nakankan.
Mao.
Nakankan gani oh no nang ako anang lubid nila oh.
Oh.
Atong atong isang adlaw. Abot abot dito abot katong gibut gibutangan ng motor.
Guba man gud ang seawall.
Abot dito ang tubig.
Hmm. Mao ba?
Si wala ko ba kayo?
Gana bag-o nang unsa na nay nang nang isda. Hala kalami sugba-sugbaan diri di.